Swerte ni Sister Kimmy, ginawang kapitbahay ni Paulo ang Kidapawan para sa date. Ang haba ng hair ni Chinita Girl. Ayan lang naman ang nasabi ni Ate Lakam. Matapos ang ginawang effort nito si Paulo Avelino. Wala na talagang masasabi. Time management nga talaga kahit gaano pa yan kalayo. Handang magbiyahe o kasama lang ang taong mahal na yung Valentine's Day. Hindi lang Chiu family ang pinapabilib ni Papi. Buong KimPau supporters, family, friends, at mga bosses. Lahat tatawirin sa ngalan ng pag-ibig. Ayon na sa mga komento, ayan din ang napansin ko. Dapat si Kari Chari ang mag-perform sa Kidapawan City bago siya. Pinakiusapan niya siguro si Kyle na siya muna mauna dahil may Kimberly na naghihintay sa kanya. Tapos dinahilan lang ang pag-promote ng mall show nila bukas. Hindi naman umaga yon. Hapon naman, aligaga si Papi. Malakas ang kutob na hawo sa Valentine's Day. At sinabi na din ni Ate Lakam ang ayuda. Ayon pa sa isang komento, ganyan nga, ipakita mo sa lahat ng haters na iba ka sa lahat ng mga naging malapit sa puso ni Kimmy. Tiwala kaming lahat na mapapasaya mo ngayong Valentine's Day. Kilig overload. Nawa, magtuloy-tuloy pa ang kanilang samahan na ganito kasweet. Anong say ninyo sa new update na ito?